Mag maghahakot po ulit tayo ng ano po, ng uh, mga gamit mga kaisan. At uh, nagbubuhos ang Tiyo Isto, magpupusti po. Dito na po uli kami. Mga Ari po yung kay Kambal po na binuksan. Kukuha lang po tayo ng kahoy. Ito po itatanim nila ng mais at saka uh, saging. Kagaya din ng atin, saging po at saka niyog. Yan. Kahoy. Eh ba't iisa naman ito? Wala na bang iba? Malawak din po pala rin kinakambal na ari. Hmm? Pagkadami din po lansunis pala din eh, sa kabilang areang ari. Oh. Oh. Puro lansunis po. Hmm? Puro harbisi na po pala ari. Yung taas. Hmm? Ari po eh, mga pantukod lang sa haligi. Nagtitilos po si tatay. Pantukod po ba tatay yan?
Hindi. Mm, puril ito kung para tumibay ang haligi, para walang kubo.
Mm. Yun, ari po ang merienda namin, saging po. Ito, nakamerienda na ba kayo? Yan. Si Utoy po. Saka si Tio Isto. Miko atay nasa Lucena, no, Utoy? Bubuhos na po.
Ah, mga kaisan, kumusta po kayong lahat? Ay, tumawag po ang inay at itay at uh, tayo po nagtatanim ng gabi. Ay, itatayo na daw po namin yung poste ng ano, yung parking po. Gawa ng napansin ko din ay ano, kalat-kalat po ba ang gamit ni tatay, yung mga hand tractor, kung saan saan. Ngayon ay yun muna ang project natin, gagawa tayo ng parking sa lahat po ng gamit dito sa bukid. Kagaya ng mga tricycle, para hindi kung saan saan po ba. Para doon na lahat ang kalat. Yari na tiyo, isang haligi.
Yari na ha.
Mabilis din pala yan, oh.
Ay madali pag may puting.
Ito na nga ba yung panghaligi o yung maiksi? <clears throat> Amis tatoy.
Ay mahaba yung gitna. Yung tatlong yun.
Ah, mataas din pala na tiyo. Ah, puputulan.
Abay, di, abay maganda yung matas-taas.
Ah, isa nga, ano.
At mara, mga, hindi mait-maigi. Yeah.
Ah, mga kaisan, naitayo na.
Binabagay ko na ya. Oy, iti tatambakat ng mababa ito aking sarap na.
Malatubig po ito. Ayun, doon ang tiyo ang tambak.
Ito.
Ah, din ito eh.
Oo. Para level.
Makahakutan pala natin ang bato, ano.
Mataas na rin.
Ay, siya nga, ano tiyo.
Kailangan. Yung yun, isang naroon.
Ari tiyo, ang tambak din eh.
Abay, baka ang tambak nila yung mga... Hindi naman, mga ari. Ari, mga kaganar lang ah.
Ah, pwede rin pala, ano.
Tambakan ito. Ay masama pagkakot, baka umadanto yung paloob.
Papagayon, ano.
Mm.
Ito po ay mga malatubig po ito. Tibay ano tiyo?
Ay, wala problema diyan sa malato.
Bungi po ang anay. Ang pinaano po namin, pinapatong po sa gantong simento. Ayan po. Buhos po. Ari po yung ating mga kabang malatubig na haligi po. Na ito eh. Pigting, puro pigting. Tatay, ang hapan to si ano?
Dalawa.
Ano to? Usong natin, alin? Un. Awa, isa'y pakakabig at aba.
Aba, isipin mo yung size yun. Size yun.
Librado sa ice.
Sobrang size at kuha na yun yung mga up and down.
Yeah, sa gitna, din eh.
Oh, ala, yung kaya kaya din doon at din yung hangal pa.
Hindi, ayos niya. Matigas na uto.
Oh, ala. Oh, oh.
Asi, asi.
Oh, miskad. Oh.
Yan, sige, hala, taasin niyo, taasin.
Layugan pala ito.
Aba, kay namang.
Aba, yan na nga, utol yan, oh.
Ay, hemot lang ganyan. Sige.
Ay, utol na yung ulitin. Dito.
Angkat. Oh.
Ito, maya, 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 maya muna. <clears throat> Yung puntal natin. Ito yung mahaba. Yan.
Brace.
Nahan yung aking panyabog. Utol didi, utol didi.
Doon, doon.
Nahan yung aking pang...
Dito, dito, dito ba dito?
Dito sa kabila ng P C. At kasi at.
Aring... Nako ninyo ay yung G's. Motor G si ano, yung panabi.
Ayaw mo na.
Kaya maiksing.
Ayaw mo na. Uh.
Isa pati yung ganito.
Um.
Are pala ito ya.
Paano yung iskad yung paa?
Ano, yun, yun, titimbang pa yun. Sige.
Sige, sige. Papasak mo, pasak eh.
Teka, teka.
Ay.
Oo. Ano?
Teka, papako din eh.
Ah, sige.
Hawak ha.
Oh.
Ah, tiya pa ko na.
Hindi, hindi pa.
Yung puno.
Hindi, lalagyan pa ng kunan.
Ipipihit ko pare.
Puno.
Yan, ito.
Ito! Yung mabigat. Isa.
Ito ba? Ah, pugi ito din yan ah. Oo, matsi yan.
Teka, kukuha pa ako. Sobra. Ah, sobra.
Ano yung ganyan maliit? Maliit ang...
Ito, ito. Paa mo, paa, paa.
Hindi hawak ko.
Oh, yan. Bira, bira. Yan.
Ay, palang puno.
Mm-mm. Nakikita.
Oh, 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 ito. Bukas natin kaunti-unti, bawal.
Angat.
Malata mo't malit ang dulo niyan.
Dami tayo ay. Kaya kinuha yung dalawa.
Ay, sa paghihila, pamali-mali ang lagay. Oh, sige, sige, sige.
Yan.
O, tuloy yung liting.
Hindi.
Sige mo yung liting mong, ayo.
Kisi.
Tapos, konti pa. Yan.
Ayan, ayos na.
Yan, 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 yan. yan. Konti, konti buhat pa doon, konti.
Hawak. Maya-maya ari muna.
Hmm.
Ay, hawak, hawak. Baka.
Oh, sige. Sige, oh. Sige. Hmm. Sige. Hmm. La.
Tuod, brad, tuod. Di na tayo sa niyog.
Hindi, di ni. Hmm. Yan.
Ay, ito lapihit. Lapihit. Dapat iganong.
Ay.
Dapat pala natin tuod, tatay, tuod.
Sa.
Iya, bawon-bawon na tiyo.
Sige, pakoy. Siya, siya. Tama na.
Yun tiyo, ayos na po ba?
Teka. Ay, sige. Tira.
Ano? Teka.
O, ayos na, ay, tuwid doon sa isa.
Isa pa tiyo, isa pa, parang yan ang lambot. Sa taas ng mga bike. Hindi.
Bo.
Patiga. Ano?
Puputulan pa.
Puputulan pa yan.
Ayan. Basta tikal ng ganyan ay.
Ari na po.
Oo.
Hindi na lulubog.
Yan, hindi ako.
Bilis din na, no? Tatlong haligi na ah.
Mabilis pagbangon yan.
Ano tiyo?
Oo.
Ba, pag yung...
Yan, ang taas. Ito eh. Diyos lang yan.
Are, ang taas po.
Oo.
Ah, maganda.
Ayos na yan.
Yung kabila naman ay eh, makamaputol pala ng kaunti. Parang eh, ba dalawang piyo ito, dose yung gitna.
Pag ganun.
Hindi na ako sa dulo ay.
Galing.
Ay, y- tama nga.
Yung tatay ang dulo.
Oo.
Ay, baka are malaki.
Ari-ari ang puno. Yan, yan, yan.
Yan po ang puno.
Oo.
Oo nga, yan ang dulo.
Yung napuno ay sa dulo ay sa <clears throat> pinagputulan. Sisin din yan.
Abay, mabigat nga din pala ito.
Otoy, mabigat are. Yan ang dulo ha. Alin mo na tiyo. Are na.
Wala pang pangpurel.
Half day ba ito kay pag-aan eh?
Ayos lang, eh, malagay may half day ka kaysa nakatambay.
Kaya nga.
Bukas ay half day.
Ah, ayan. Huwag ka naman na lang eh.
Oh!
Pag kayo may isang linggo, hindi kayo may pitong araw. Ah.
Minsan linggo, di may two and a half.
Oo.
Three and a half, isang linggo.
Three and a half.
Tama kaya tatay? Hindi kaya mas malaki yun.
Oh, sige, hindi, hindi, hindi.
Tiyan mo tatay.
Hindi, ayos na.
Kamuka pogi. Kaya baka umiskad.
Hindi.
Hindi ito. Sige.
Hop.
Alalay ko lang.
Sige, alala. Ayos, ayos. At yan ang buhay ng itaas. Tingin ko yung buhay ng inyong...
Buhati, saiti.
Yan, tiyo.
Unti pa dini, dini. Yung P C, yung paa. Hindi. Ah, pwede na.
Hmm. Tagilid, tagilid.
Yan, tiyo. Otoy, otoy, hawak kayo. Ay, lilipat kayo, tiyo.
Sige po, teka lang.
Otoy, hawak mo ha.
Sige, tagilid na. <laughs> Sige.
Napainam yun. Teka.
Do si tatay. Ilang haligi na? Apat.
Di ba, tawag na natin doon. Kaya ako, hindi. Hindi, hindi. Sa kapat natin.
Dapis ayo, otoy. Hanggang bayan ano?
Ah, ah.
Ay, siya nga. Ito ay atat ko dun.
Buka akong pako. Wala na akong pako. Kaya sila makakapag... Pero ito hindi ito napuputik, ito mataas na.
Ay, pero kutunto na yan.
Mapipilpit pala ang yan.
Maganda eh. Nakataas tatay.
Maging mataas.
Oh, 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 ito, ito. Sige, atas ka.
Hindi, hindi ko. Kaya ako.
Sa pinakang ano ito, kabila. Eh, ito, ito.
Taas, taas. Taas.
Oh, oh, oh.
Oh, eh, eh, ito.
Gumilong.
Luminsad.
Sige, sige, ito eh.
Hawak ng puno, ha?
Oh, oh. Sige, sige, tiyo.
Hawak ng puno. Hawak ng puno. Tuunan mo yung puno.
Sige, sige, sige.
Ito mataas.
Oh, yan. Sige, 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 sige. Sige.
Aba, parang malataas na rin, tiyo, ano.
Oh, hindi ah.
Dosi nga ito eh.
Dos kaya kita.
Ay pihit natin, utol, para maganda ang kutab.
Ha? Oh.
Ari ay pag ganyan yan, yan, hala, hala pa.
Sige, buhat, buhat, buhat.
Kabila, kabila, kabila.
Sige, buhat.
Pihit. Yan.
Yan.
Ayan.
Yun, sige. Buhat.
Yung pisi, yung pisi.
Buhat.
Buhat!
Yan.
Atas pa rin, konti na.
Hmm.
Ah, di yan ata eh.
Oo.
Pag nagkapit-kapit na yan, oh.
Oo. Hmm. Wala akong pako dito ay.
Ay.
Alin puno.
Pwede yata.
Yan. Teka, yung punong bihay doon. Yun ay nasimula sa dulo ay.
Tama na eh.
Ay tama, yan oh.
Yan ata yan. Malaki, malaki pati ang pagkakapower suit.
Yan ang batak. Oo. O sige. Sige. Hmm. Oh. Hmm. Yan. Yan, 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 yan na nga.
Ah, tama.
Ah, saktong-sakto tiyo ah. Papare yan.
Oo. Kaunti lang. Kaunti.
Oh. Ano ba naman yun?
Duterte.
Puro Duterte yata yung nangangabog yun eh.
Ayo tiyo. Oh, bakit ba diyan?
<laughs>
Hindi pala mag...
Buhat ang dulo.
Oh, ganun tiyo.
Teka, teka, teka.
Oh, dalawa kayo doon, dalawa.
Oh, bangon eh. Saka babangon.
Bangon.
Atras. Pa rin eh.
Ikaw lang, tiyo.
Buhat.
La.
Yan.
Yan, yun.
Ayos.
Sakto.
Sakto.
Stand up.
<laughs> Sagot ay. Oh, ikaw lang, tiyo. Ikaw lang. Ikaw lang, ikaw lang.
Lalas po.
Pihit.
Hindi, hindi lalas po. Nakakalang sa kanila. Tindig eh. Mamaya na.
Yan, tiyo. Sige.
Oh,
Yan, tiyo. Oh, maliit rin po naman. Pero sila laki.
hindi. Okay.
Easy.
Oo. Mataas yung dalawa sa gitna.
Yan, tiyo. Ito na ang martilyo mo. Bakit? Yan, tiyo.
Yo.
No.
Nasabit ko doon sa kawa, sa ano, bakal.
Hindi.
Hmm?
Abot lang.
Oh.
Malaki
Oh, baka.
Uy!
yan.
Ako. Kapos.
Aba. Aba.
Ha?
Puti, hawaki.
Kapos.
Tapos ba? Hindi. Ay, nakabuhay pa pa rin eh, ay.
Sige. Tama ba yung niya? Tama ko ito.
Ha?
Nakawi, tama sa haligi.
Oo.
Sige. Malatubos ko mo dyan. Ano mo ito na.
Ay,
Ah, ah, ito.
Aba. Ay, kilo.
Ah, ah. Ayaw.
Ate, patong ito.
Matigas.
Yari na, tiyo.
Hmm.
Na ano na po, naibangon na po aring ano.
Haligay.
Mahigit tumulong sa hulang tayo kaya natin ito.
Parking na ari. At ah, uh, ari, gudradong twenty po ito. Para po ano, kasya lahat po ng sasakyan mga kainsan. At gawa ng
Wala na, ayos na. Naputol. Putol.
Alin?
May po.
Ay, ano? Tututuli.
yung mga sasakyan po sa bukid, tsaka gamit ni tatay sa bukid. Kumbaga para siyang budiga po ba. Tapos ay gagawa din tayo ng ano mga kainsan dito, isang isang square. Parang ano po yung weldingan natin. Mag-aaral po ako kung paano mag-welding dito.
O, diyan na.
Gi-enroll po ako, ayan. Para may space rin po ba. Yun po ang hindi ko pa natututunan ay mag-welding po.
Ay, wala problema doon. Bakit na ulo mo sa maganda, kasi ay kung sa mo tinatali ng gubat.
Welding.
Ah, ah, wala.
Libre po ay ang welding sa TESDA po.
Tay, tay. Ikaw ka naman mapapasampay.
Yun po ang hindi ko pa napapag-aralan.
Tanay diretso na yan.
Welding. Yayaya ko nga po yung mga kapatid ko.
Yan. Doon naman po ang ano mga kaisang kubuta. Tapos ay tricycle. Tapos ay yung mga gamit po sa bukid ni tatay, tracer, mga hand tractor. Hmm. Yan lang mga kainsan.
Paliwa pa ganun.
Yari na po.
Patong ng patong na lang.
Magde-deliver lang po tayo ng saging. Bukas po ulit.
Ay, ano na nga tibay.
Bukas naman po, magtataas daw po si Natiyo. Tapos ay bububungan. Tapos ay flooring. Nanay, ito po ba ang di-deliver ko? Ah, mga kainsan. Magde-deliver naman po tayo ng saging ng inay at saka itay. Ang dami po pala oh. Yan. Ang dami. Puro lakatan po yan. Di pagde-deliver po natin mag-asawa. Doon na ni Andres sa Ilaya. Para makaupo pa sila dun ito siya. Kaya yan ay may. Ah, mga kaisan, di-deliver po muna kami. Tateo. Tateo. Nagaya mo, terno, kuya.
Tapos kay Karti ko kasi.
Ah. Dini, dalawa. Kuya Pago, dito ka.
Kay kunay doon eh.
Kaya mo ba ito ang mag-angkas? Dini, dini, tiyo, dini, tiyo, dini na. Diyan, dalawa kayo diyan, dalawa.
Dili ka.
Doon, tiyo, dini ko na. Dini ka na kay ito.
Dili.
Kuya Pago, doon ka, doon. Doon sa huli-huli, kuya. Para, diyan sa tapat ng, tapat ng gulong, kuya.
Uli. Ay narin pag pag nagpalit ang battery ng ganyan.
Kami ako talo ng Wala si Paguya pagkagaling din.
Bakit?
Ardi pa kapat ang battery no.
Kaya, eh, loko talaga si Kuya Pago eh.
Abay, paano pa naman?
Dami-dami ng plastic na mura sinacharge.
Kami magkakatabi dapat. Puta ka na mo tulay.
Ay, di ka na rin bulldozer ko ng battery ng kami na dito. Abay, isipin mo kagabi kayo nakauwi ako.
Ito ikuha mo ng battery ng bulldozer.
<laughs> Kaya naman dala.
Sabi yung kay Pago, may karga na rin oh.
Kahit to, awari kay kahit isang linggo.
Oo.
Ay, kahit isang buwan pag
Nasa dagat ka doon, haba mo ng wine.
Kaya nga. Sige, ako lang po.
Kala ko nasa grupo.
Dito lang ako. Sa Manila ako nag-work, pero work from home ako. Minsan. Kaya makikita mo ako minsan na.
Yung, yung bunso.
Ah, basta, si Kuya din ang madalas dito. Dito naman nakatira yun.
Sige, ako lang po.
Kala ko nasa grupo.
Dito lang ako. Sa Manila ako nag-work, pero work from home ako. Minsan. Kaya makikita mo ako minsan na.
Yung, yung bunso.